Panunumpa sa katungkulan. Ako si Ulitin ang pangalan.
Ako si
Na naitalaga sa katungkulan bilang ng Tribunal Committee ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking makakaya ang mga tungkulin iniatang sa akin. Sisikapin kong tugunan ang mga pinagkaisahang gawain at programa ng samahan. Itataguyod ko at ipagtatanggol ang saligang batas ng kabutihan at katarungan para sa kapakanan ng mga kapatiran at mga mamamayan ng mataong komunidad. At buong puso ko babalikatin ang pananagutang ito ng walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Patnubayan ako ng Poong Maykapal. Congratulations.
Palakpakan ang sarili.